Ang Biblia ay puno ng aral at gabay para sa ating buhay. Isa na rito ang pagkakontento sa kung anong meron tayo. Sa pamamagitan ng Bible Verses series na ito, ating malalaman kung paano at bakit tayo dapat maging kontento sa bawat yugto ng ating buhay. Philippians 4:11-12. Hindi ko sinasabi ito dahil lang hihingi ako ng tulong sa inyo, sapagkat natutunan kong maging kontento anuman ang kalagayan ko. Marunong akong mamuhay sa hirap o ginhawa. Natutunan ko na ang lahat ng ito, kaya maging anuman ang kalagayan ko, busog man o gutom, sagana o salat, kontento pa rin ako. Sa mga verse na ito, ipinapahayag ni Pablo ang kanyang kahandaan na maging kontento sa anumang kalagayan o sitwasyon. Natutunan niya ang sekreto ng pagiging kontento sa anumang sitwasyon, maging busog man o nagugutom, maging mayroon man o wala. Nagpapakita din ang verse na ito ng isang mahalagang aral sa buhay. Ipinapaalala nito sa atin na ang tunay na kaligayahan at kasiyahan ay hindi nakasalalay sa mga material na bagay o kalagayan ng buhay. Sa halip, ito ay nahahanap sa pagtanggap at pagkakaroon ng kontentong kalooban sa kabila ng mga pagsubok na kinakaharap natin. Hebrews 13:5. Iwasan ninyo ang pagiging sakim sa salapi. Maging kontento kayo sa anumang nasa inyo, sapagkat sinabi ng Diyos, hinding-hindi ko kayo iiwan o pababayaan man. Sa talatang ito, binabanggit na dapat nating iwasan ang pagmamahal sa salapi at maging kontento sa mga bagay na meron tayo. Ipinapaalala din sa atin na ang Diyos ay nagsabi, hinding-hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. May dalawang mahalagang aral ang verses na ito. Una, tinuturoan tayo na hindi tayo dapat maging alipin ng salapi o ng mga material na bagay. Pangalawa, may pangako ang Diyos na hindi niya tayo iiwan o pababayaan. Ang pagkakaalam na kasama natin ang Diyos na handang sumuporta at gumabay sa atin sa anumang pagsubok at hamon ng ating kinakaharap ay dapat magdulot sa atin ng kapanatagan at pag-asa. Sa gitna ng mga kabalisahan at mga pagsubok na kinakaharap natin sa buhay, ang talatang ito ay isang paalala na higit na mahalaga ang ating ugnayan sa Diyos kaysa sa mga material na bagay. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Kanya, matutunan nating maging kontento at makaranas ng tunay na kasiyahan at kapanatagan sa buhay. 2 Corinthians 12:9-10. Ngunit sinabi ng Panginoon sa akin, sapat na sa iyo ang aking biyaya dahil ang kapangyarihan ko'y nakikita sa iyong kahinaan. Kaya buong galak kong ipinagmamalaki ang aking mga kahinaan nang sa ganon ay lagi kong mararanasan ang kapangyarihan ni Kristo. Dahil dito, maligaya ako sa aking kahinaan, sa mga panlalait sa akin, sa mga pasakit, pang-uusig at mga paghihirap alang-alang kay Kristo.
Sapagkat kung kailan ako mahina, saka naman ako pinalalakas ng Diyos. Sa halip na magyabang sa ating mga kahusayan at tagumpay, ang talatang ito ay nagtuturo sa atin na magpakumbaba at magtiwala sa biyaya ng Diyos. Ipinapahayag nito na ang ating mga kahinaan at pagkukulang ay hindi hadlang sa ating spiritual na paglago at tagumpay, kundi ito ay nagbubukas ng pintuan para sa kapangyarihan ng Diyos na kumikilos sa atin. Sa kaisipan ng mundo, ang mga kahinaan ay itinuturing na kapahamakan at hadlang sa tagumpay. Ngunit sa mga salita ni Pablo, ipinakikita niya na sa oras ng kahinaan at pagsubok, doon nagiging malakas ang kapangyarihan ng Diyos sa ating buhay. Ang ating mga kahinaan ay nagbibigay daan sa atin upang mapatunayan ang kamanghamanghang kapangyarihan ng Diyos na gumagana sa ating kahinaan at nagdadala sa atin ng tagumpay. Luke 12:15. Pagkatapos, sinabi niya sa kanila, "Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman dahil ang buhay ng tao ay hindi nasusukat sa dami ng kanyang pag-aari." Sa talatang ito, si Jesus ay nagbabala sa kanyang mga tagasunod na mag-ingat at maging maingat laban sa lahat ng uri ng kasakiman. Ang talatang ito ay naglalaman ng dalawang mahahalagang aral. Una, ang pangangailangan ng karagdagang material na bagay ay maaaring humadlang sa ating tunay na kaligayahan at maaaring maging isang dahilan ng labis na pag-alala at kalungkutan. Pangalawa, hindi natin maaaring sukatin ang halaga ng ating buhay sa pamamagitan ng mga material na bagay na pinupuno natin. Ang buhay ay mayroong mas malalim at spiritual na kahulugan. Ito ay may kaugnayan sa relasyon, mga karanasan at ang paglilingkod sa iba. Sa panahong ito ng konsumerismo at paghahangad ng material na kayamanan, ang talatang ito ay isang paalala sa atin na ituring ang mga bagay na hindi kayang bilhin ng pera na mas mahalaga. Ang tunay na kahalagahan ng buhay ay matatagpuan sa mga pangyayari, karanasan at mga relasyon na nagbibigay kasiyahan, pag-ibig at kahulugan sa ating buhay. 1 Timothy 6:6-10. Kung sa bagay, daig pa ng taong namumuhay ng banal at kontento na sa kalagayan ang mayaman. Ang totoo, wala tayong dinala sa mundong ito at wala rin tayong madadala pag alis dito. Kaya kung mayroon tayong pagkain at pananamit, dapat tayong makontento. Ang mga taong naghahangad yumaman ay nahuhulog sa tukso, sa isang bitag ng mapanira at walang kabuluhang mga hangarin na nagdadala sa kanila sa kapahamakan, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ang siyang ugat ng lahat ng kasamaan. Ang sobrang paghahangad ng salapi ang nagtulak sa iba na tumalikod sa pananampalataya at nagdulot ng maraming paghihinagpis sa buhay nila. Ang verse na ito ay naglalaman ng ilang mahahalagang aral. Una, ito ay isang paalala na ang kabanalan at pagkakontento sa Diyos ay ang tunay na kayamanan.
Ang tunay na pagkakasaya ay matatagpuan sa pagsunod sa Diyos at pagiging kontento sa mga biyayang ibinibigay niya sa atin. Pangalawa, ang verse na ito ay nagpapahayag na ang pag-ibig sa salapi ay maaaring ugat ng iba't ibang uri ng kasamaan. Kapag ang paghahangad ng salapi ay lumalampas sa tamang mga hangganan, maaaring mawala ang ating prioridad sa Diyos at ang ating pananampalataya ay maligaw. Ito ay nagdudulot ng pagsisisi, kalungkutan at hirap. Ang pagiging kontento sa mga pangangailangan natin tulad ng pagkain at kasuotan ay nagpapakita ng pagtitiwala natin sa Diyos na siyang tagapagbigay ng lahat ng mga biyaya. Psalms 37 verses 3-4. Magtiwala ka sa Panginoon at gumawa ng mabuti. Sa gayon ay mananahan ka ng ligtas sa lupaing ito. Sa Panginoon mo hanapin ang kaligayahan at ibibigay niya sa iyo ang ninanais mo. Sa mga verse na ito, binibigyang diin ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Panginoon at paggawa ng mabuti. Pinapalakas tayo na magtiwala sa Diyos, manatili sa lupain ang kanyang ibinigay at matamasa ang ligtas na pastulan. Ipinapahayag din na kapag tayo'y nagagalak sa Panginoon, ibibigay niya sa atin ang mga pagnanasa ng ating puso. Pinapahayag din dito na ang tunay na kaligayahan ay matatagpuan lang sa Panginoon. Kapag ang ating kaligayahan ay nakasalalay sa Kanya, ibinibigay niya sa atin ang pagnanasa ng ating puso. Ito ay hindi nangangahulugang bibigyan tayo ng bawat material na kagustuhan, kundi ito ay nangangahulugan ng ating pagnanasa ay magiging tugma sa kalooban ng Diyos at ibibigay niya ang mga bagay na nakakabuti sa atin. Habakkuk 3 verses 17-19. Kahit hindi mamunga ang mga puno ng igos, ubas o ang kahoy ng olibo at kahit walang anihin sa mga bukirin at kahit mamatay ang mga alagang hayop sa kanilang mga kulungan, magagalak pa rin ako dahil ang Panginoong Diyos ang nagliligtas sa akin. Siya ang nagbibigay sa akin ng kalakasan. Pinapalakas niya ang aking mga paa tulad ng mga paa ng usa upang makaakyat ako sa matataas na lugar. Ang talatang ito ay naglalarawan ng isang sitwasyon ng kahirapan at kakapusan. Ipinapakita rito ang mga kondisyon na nagdudulot ng paghihirap at pangangailangan. Mahalaga ang aral tungkol sa pananampalataya at pagtitiwala sa gitna ng pagsubok at hamon ng buhay. Sa sandaling nawawalan tayo ng mga bagay na itinuturing nating mahalaga at nawawala ang mga pangunahing pangangailangan, ito ay nagpapaalala na ang kaligayahan natin ay hindi dapat nakasalalay sa mga material na bagay. Bagkus, ang tunay na kaligayahan at kalakasan ay matatagpuan sa Diyos. Nehemiah 8 verse 10. Sinabi pa ni Nehemias, magdiwang kayo, kumain ng masasarap na pagkain at uminom ng masasarap na inumin. Bigyan niyo ang mga walang pagkain dahil ang araw na ito ay banal sa Panginoon. At huwag kayong mabalisa dahil ang kagalakang ibinigay ng Panginoon ay magpapatatag sa inyo. Ang pangunahing aral na maaaring matutunan mula sa talatang ito ay ang kahalagahan ng kasiyahan at kalakasan na nagmumula sa Panginoon.
Sa gitna ng mga pagsubok at hamon ng buhay, ang kaligayahan na nagmumula sa ating relasyon at ugnayan sa Diyos ang magbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang mga ito. Ipinapaalala sa atin na hindi tayo dapat maging malungkot o malugmok dahil ang kasiyahan ng Panginoon ang nagiging lakas natin. Colossians 1 verse 24, Masaya ako sa mga nararanasan kong paghihirap ng katawan ko para sa inyo. Dahil dito, napupunan ko ang kulang sa mga paghihirap ni Kristo para sa iglesia na kanyang katawan. Sa talatang ito, si Apostol Pablo ay nagpahayag ng kanyang kasiyahan sa mga paghihirap na kanyang pinagdaraanan para sa mga tagasunod ni Kristo. Ipinahayag niya ang kanyang pagsasaya sa paghihirap na kanyang tinatanggap dahil sa layunin ng paglilingkod sa iglesia at sa pangalan ni Jesus. Ang paghihirap ni Pablo ay nagpapahiwatig ng dalawang mahalagang katangian ng paglilingkod. Unang-una, ang pagiging handa na magtiis at magdusa para sa iba. At pangalawa, ang pagkakaroon ng tunay na pagsasaya at kasiyahan sa kabila ng paghihirap na ito. Matthew 6:32-33. Ang mga bagay na ito ang pinapahalagahan ng mga taong hindi kumikilala sa Diyos. Ngunit alam ng inyong amang nasa langit na kailangan ninyo ang mga bagay na ito. Kaya unahin ninyo ang mapabilang sa kaharian ng Diyos at ang pagsunod sa kanyang kalooban, at ibibigay niya ang lahat ng pangangailangan ninyo. Sa talatang ito, ipinapaalala ni Jesus sa kanyang mga tagasunod na hindi dapat sila mag-alala o mangamba tulad ng mga taong hindi sumasampalataya sa Diyos. Ang mga taong walang kaalaman sa Diyos ay nagpapakahirap sa paghahangad ng mga material na bagay at mga pangangailangan ng mundo. Subalit, sinasabi ni Jesus na ang ating Ama sa langit ay alam na ang mga bagay na kailangan natin. Sa halip na mag-alala at magpakabahala tungkol sa mga bagay na ito, ang ating pangunahing layunin ay dapat ang maghanap at magpursige sa paghahangad ng kaharian ng Diyos. Kapag atin munang inuuna ang Diyos at ang kanyang mga kagustuhan, ang mga iba pang bagay na kailangan natin ay bibigay rin sa atin ng Diyos. Salamat sa iyong panonood at ito ang 10 Bible Verses series tungkol sa pagiging makontento. Anong Bible verses naman ang gusto mong itopic natin sa next video? Pakilagay na lang sa comment section ang iyong sagot. To God be the glory.